Hanabi. Laro tayo ng ano. Welcome to Mobile Legend. Wala tayong trabaho, kaya ganito ang gagawin natin. Oh, may S27. Abangan ninyo ang laro ko. Yan. Ganyan lang ako maglaro. Wala akong ginagawa, kaya maglaro na lang ako. To Mobile Legend.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed.
Auto support.
For honor and freedom!
Yan, manood na lang kayo sa akin paglalaro.
Resolution brings victory.
<laughs> Nag-iikot yan, oh. Punta tayo dun. Sa away. Dun, oh. Punta tayo. Yan. Oh, first blood daw. Patay tayo. Ayan, oh. Ay. Patay. <laughs> Patay agad. Enemy double kill. Gaganti tayo. Bakit hindi?
Will burn you into ashes.
Nasaan na siya? Ayan, oh. Talaga siya. Patay agad ako. Tapang ko kasi. Sugod ako na sugod. Hindi ko tutulungan yan. Dito tayo. Ayun, ayun, ayun. May kalaban dito sa likod. Ayun, oh. Ano, nakipaglaban yung kasama natin, oh. Nakatakbo.
Patay tayo uli. Nakadalawa na. <laughs> Patay. Ah, talo na agad oh. Anim na agad kami patay oh. Ayan oh. Oh.
Shut down.
Di naman talaga ako marunong nito eh.
I present to you the rage of the orcs.
Iwan sa'yo. Anong sinasabi? Ano? Habulin natin sila. Gaganti tayo ba? Bakit tayo? Ano? Ano? Sana? Yun. Oh, talaga ako pinag-aapatan, no? Oh, dalawang kalaban ko dyan, oh. Oh, oh, oh. Yun, tatlo na. Wala. Nagtatatluhan talaga ako, oh.
Double kill.
Oh, nakakatatlo na akong patay.
Request back. Okay.
Saan ba ako pupunta? Hindi ako mamamatay.
Request backup.
Ayun. Oh, dito sa minion tayo. Hanggang minion na lang tayo. Ah, oh, di ba? Minion lang ang kaya kong patayin. Minion lang.
Ally has been
Minion lang kaya kong patayin eh. <laughs>
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Naghanap akong papatayin, wala. Ano? Ano? Patay ka sa akin ngayon. Patay ka.
Our turret has been destroyed.
Takbo, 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 dali. Takbo. Ay, utak ka. Ayun oh, patay na naman ako oh. Oh. Nakakaapat na akong patay eh.
Ally has been slain.
Ba yan? Wala pa akong napapatay ah. Oh, 15 na kagad eh. Oh, tama.
Enemy has been
13-15 agad.
Except for ourselves.
Si marunong aking mga karaba, kakampi. Ano naman, oh, minion na naman. Sa minion tayo magaling eh. Oh, yan oh. Oh, yan na naman, kalaban natin. Ah!
Must die.
Enemy double kill. Launch attack.
Hilo na eh kung saan pupunta eh. <clears throat> Ah, walang iya, talagang ako lagi ang pinupuro nito mga to. Ako lagi ang pinupuro, oh. <laughs> Hindi marunong kasama ko. Ako pinapatay lagi, oh.
Our turret is under attack.
Tama na ako sa minion.
Your team destroyed a turret.
Yan, oh. Wala. Wala ko napatay, oh. Oh.
Our inhibitor turret is under attack.
Paano ba maglaro nito?
Enemy godlike.
Ano? <coughs> Ganda ng laban, takbo si Pogi. Wala takbuhan, uy. Lumapit ka dito. Habulin kita. Ako, tinitira ako nitong isang ito, ah. Teka daw. Ano, hindi na ako magaling sa mga ganyan, eh. Kala mo, ah. <laughs> Yeah. Oh, nakakapito na akong patay, oh. Oh, may napatay naman, napatay naman ako, oh. Oh. Nakaisa ako, oh. Kita nyo? Nakaisa ako, oh. Ha?
Our turret is under attack.
Nakaisa ako.
Ignorant humans.
Ito pala yun. Oh. Ano, ayan na, susugod ako, oh. Minion lang ako eh. Ayan, oh, taka. <laughs> Ayan, oh. Oh. Ala, ganun lang pa pala paglalaro niyan, no? Ganyan.
Our turret has been destroyed.
<clears throat> Tagal pala itong labang ito. Initiate retreat.
Inhibitor turret is under attack.
Patay na naman, oh.
Our inhibitor turret is under attack.
Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. <clears throat> <clears throat> Tambak na tambak naman eh, oh.
Our inhibitor turret is under attack.
735 eh. Ano?
Taste my
Our inhibitor turret is under attack.
Ano yan, hindi makasugod eh, pugay.
Slain. Enemy killing spree. Enemy unstoppable. Shut down. Request backup.
<laughs> Nakaisa naman. Ha? Kadalawa naman ako. Oh, dalawa, oh.
Initiate retreat.
Oh, initiate retreat daw, oh.
Request backup.
Pukpukan ng laban, ano?
Under attack. Legendary.
Patay na naman, oh. <laughs> Score, oh. Ano ba maglaro nito? Ayan, oh. Naglalaban-laban sila, oh. Ayan, oh, naglalaban-laban pa sila, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Oh, ayan, oh. Oh, ayan, oh. Oh. Oh, ayan, oh. Oh. Patay pa ako, eh, oh. Ayan na, oh. Ayan, oh. Buhay na naman ako. Ayan, oh. Yari, oh. Tama na. Yari na naman ako. 2-12-1. Ano ba yung score na yan?
Initiate retreat.
Ano? Savage, oy, savage. Oh. Defeat.
Defeat.
<laughs> Defeat. Defeat si Pido. Ayan, oh.